Labas ang tunay na pagkatao.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Gulat na gulat nga si Zoey nang bigla na lang siyang kinumpronta ni Annalyn at tinanong kung nagkita ba sila ni Dr. Carlos Benitez. Ayon kasi kay Annalyn, nakita niya ito sa labas, nabangga pa nga niya ang isang motor doon. Pero nang tinawag siya ni Annalyn ay bigla na lang tumakbo at umarurot ng alis sa kayong sasakyan. Dito ay nagmaang-maangan at naggalit-galitan pa nga si Zoey dahil nga wala daw siyang pakialam at anong pakialam niya kasi hindi niya naman kaano-ano si Dr. Carlos Benitez. Pero nang ipinakita nga ni Annalyn ang picture kung saan kitang-kita na magkayakap sila ni Dr. Carlos at si Zoey, dito ay namutla at hindi makapaniwala itong si Zoey kung paano nagkaroon ng picture itong si Annalyn. Dito ay nauutal na siya at nanginginig nga sa takot na baka nga mabisto na siya at yun ang inabutan nga ni Dr. RJ Tanyag at ganun din itong si Dr. Lyndon Javier. Ayon pa nga kay Dr. RJ, ano yung ibig sabihin nito, Zoey? Bakit kayo magkayakap ni Dr. Carlos? At bakit nakalabas siya? Paano mo ipapaliwanag ito? Dito ay sinabi ni Annalyn na tama tayong sinabi ko sa inyo na nakita ko nga siya kasama kami ni Dr. Lyndon. Nabangga pa siya ng isang motor pero nung tiningnan ko siya at tinawag siya, nagmamadali itong lumabas. Isa lang yung ibig sabihin nito. Nagkukunwari lamang na baliw itong si Dr. Carlos nang sa ganon ay hindi niya siya makulong. Dito ay nanginginig na lalo yung katawan ni Zoey dahil baka nga mabisto na nila ng kanyang Daddy Carlos ay nagpapanggap lamang na baliw at hindi totoong baliw. Dito ay tinanong nga siya ni RJ na Zoey, ipaliwanag mo ito. Bakit meron kang picture nito? Dito ay nagmaang-maangan na naman si Zoey at sinabi na wala akong pakialam, hindi ko alam kung bakit meron siyang picture. Baka noon pa yan, matagal na at ngayon lang. Pero itong si Zoey, sinabi niya rin na Baka gawa-gawa lang ni Annalyn na magkaroon ako ng picture, baka inedit niya lang yan. Pero itong si Dr. Lyndon Javier ay nagpapatunay na tama nga ang damit ni Dr. Carlos Benitez nung nakita nila kanina. Yan na yan yung damit na suot niya at yan din yung sombrero niya. Kaya wag ka nang magkaila, Zoey. Kaya naman tinanong ni Zoey kung sino ang nagpadala dyan. Dito naman sabi nga ni Annalyn ay hindi niya alam. Bigla na lang siya at nagulat nang merong picture na nagpadala sa kanya at hindi niya nga alam kung sino yung nagpadala, kaya nagtatanong siya dito kay Zoey. Sukol na sukol na nga itong si Zoey at wala na ngang magagawa at lusot pa, kaya naman napapaiyak na lamang siya. Galit na galit nga itong si Dr. RG Tanyag at sinabi na sabihin niya ang katotohanan, pero si Zoey kahit anong gawin ay wala silang makukuha at nagalit pa nga ito at dali-daling umalis. Pero sa pag-alis nga ni Zoey ay dali-dali niya rin tinawagan ang kanyang mama na kailangan niyang tulungan ito dahil nga sa ginawa ni Annalyn na meron siya picture na kanyang Daddy Carlos. Samantala naman itong si Annalyn napapaisip at kailangan niyang mapatunayan na si Dr. Carlos Benitez nga ay hindi totoong baliw at nagpapanggap lamang. At yon ang kailangan nilang gawin at tuklasin nitong si Dr. Lyndon. Ayon pa nga kay Dr. RG Tanyag, napakahayop ni Carlos. Kailangan nating bantayan at mag-ingat si Lynette kasi alam ko nasa delikado yung buhay ngayon ni Lynette ngayong nakakalabas na nga ng hospital itong si Carlos. Tama nga ang hinala natin na nagpapanggap lamang itong si Dr. Carlos na baliw nang sa ganon ay hindi nga siya makulong at pagbayaran niya ang kanyang kasalanan. Kailangan nating makita siya at maeksamin ng espesyalistang doktor. Dito ay sinabi nga ni Dr. Lyndon na baka mahirapan lang sila at maraming mga galamay at hawak ni Dr. Carlos Benitez yung mga doktor doon at nurses na nagbabantay sa kanya kung kaya't nakalabas ito. Kaya naman itong si Annalyn, kailangan nilang magmadali at kailangan nilang masigurado nga tama ang kanilang hinala nang sa ganon ay hindi nga malagay sa alanganin ang buhay ng kanyang nanay Lynette. Alam kasi ni Annalyn na napakalaki ng kagustuhan ni Dr. Carlos na maibalik nga sa kanya si Lynette at yon ang ayaw na ayaw payagan ni Annalyn.